Biktima ang pagumangkon ni Dong Hornales sa disgrasya nga iro ang hinungdan. Milabang sumala pa og kalit ang iro, rason nga natumba ang iyang motorsiklo ug nadisgrasya.
Oh, hassle gyud, labi na kanang may mga bata na mamaak ba na wala na injection na ng iro, wala na kuanan. Delikado gyud sa mga bata ug motorista. Sa mga labi na nakamotor.
Usa matud pa sa mga problema sa mga motorista ug nagapamasada ang mga latagaw nga iro sa kadalanan. Gumikan posible matud kining tinubdan sa disgrasya ug dili dayon mabantayan.
Kay wala naman to, dili man makita kung kinsay tag-iya. Kay latagaw man, padulong sa eskwelahan. Ang iro nisulod sa iyang motor sa tunga-tunga sa ligid mo tong daghan siyang pangos pauli sa balay. So ang obligasyon gyud ang tag-iya sa iro mo gid mo kuan mo tali.
Nga rason sab sa panawagan karon sa City Veterinary Office ning syudad ngadto sa mga pet owner nga dili magpataha sa ilang mga binuhi sa kadalanan.
Actually, walay problema gyud ang iro. Ang mga tawo gyud ang may sala gyud ani. Nganong mag-alaga pa mag-iro na ipagawas lang? Dapat itali pa. Aside sa rabies is maka-cause og disgrasya sa mga atong motorist. Nya di ra ba sila pag pangitaon nimo, dili sila mogasto. Kanang kunyari, kinsang tag-iya aning iroa kay nakadisgrasya ni, wala wala. Pero kunyari kung madakpan sa among unit kanang sa impounding team, mga suko na sa amo kay ilang iro. Pero pag ginastuhanay na gani, mawala ang tag-iya.
Dili na matud pa huwaton nga adunay maangin gumikan niini tungod ang kooperasyon sa publiko, ilabi na ang mga pet owner, labing mas importante sumala pa alang sa hapsay ug malinawong kadalanan.
Ordinances na bayad yun sila sa unsa ang nagasto sa katong damages sa katong na bite victim or katong na disgrasya. Kanang gamay lang na natabang na talian lang nila ilang iro para hapsay ang atong pag puyo <laughs> diri sa syudad.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.